Mga kaibigan, nandito naman ho tayo ngayon sa ating uh, munting bahay kubo, no? Just we are here today that in order to uh, guide our some of our plants, our alaga here, which is our bonsai, mga kaibigan. Uh, we are now propagating and developing to be uh, someday, no, to grow as a old tree, no, mga kaibigan. At the same time, all the cuttings we are going to propagate, uh, ang iba ho dadalhin natin doon sa lupa natin sa bundok. Tatanim natin doon kasi yung gubat ho natin, yung mga kalasangan natin ay wala na ho. The forest, the virgin forest, there is no available at all here in the Philippines. There is a available but not here. Uh, it's too far from us, mga kaibigan. So that's why I would like to be uh, to propagate some of those uh, cuttings, no? Kasi ito po ay binigay lang sa akin. Ganito lang ho, mga kaibigan, but tried uh, I am tried to my best to develop this, mga kaibigan. You know, bonsai, mga kaibigan, it is a Japanese term, it is a Japanese words in which it's called a branches. There is a branches. But the concept and the style of this, because the first and the first place to develop a ornamentals and the dwarf trees growing into the pot, there is no other than it is a Chinese. So Japanese is uh, redeveloping the Chinese concept about uh, uh, developing uh, and propagating and uh, growing trees and uh, ornamental plants on the pot, mga kaibigan. So that's why redefined and redeveloped by the Japanese. So that is called a branches. Called uh, bonsai, there is a branches, mga kaibigan. But uh, most of all, as now is uh, considered bonsai if ever we are going to be plant on those uh, uh, yung mga gusto natin on the pot is considered as bonsai. But the real concept of that uh, of that mga kaibigan, called bonsai, there is a branches. So that's why I am here to propagate yung binigay ho sa akin. Maliliit lang ho yung iba. So just to understand na mamamatay ho yun, no? So we have here itugas uh, Jinsan. No, I am just uh, propagating is tugas Jinsan. So yung bigay sa akin ganito lang. So ipapakita ko mamaya yung uh, propagating cuttings natin na lumalaki na ho.
It is tugas mga kaibigan. Kung makikita ninyo, winawayra na ho natin. So, just to develop this uh, propagation mga kaibigan is from cuttings lang ho. Yung mga cuttings na yan, ito na ho yun. Yung uh, nasubaybayan ninyo, yung video ho natin, ito na po yun mga kaibigan. Buhay-buhay na po, no? Yung cuttings ho natin. Hindi yung ganun ha, hindi siya. Karaan na bonsai na po na siya. So mga kaibigan, ito, no, makikita na ho ninyo. Ito na po, palalakihin natin to para ramihin natin. Ang iba, dadalhin natin doon sa lupa ho natin. So, just to understand, ang dami na ho ditong nare-rescue natin. Ito, rescued ning ito mga kaibigan. At ito, ito yon, no, mga kaibigan. Oh, yun. Ito yung arga. So, we are just to propagate some of those trees mga kaibigan. So, yung, yung pinaka main plant nito, yun, yun lahat mga kaibigan, yan. Argaw yan, at saka rami pa dito, yung mabaliti. Oh. At may nabubuhay yung uh, out of uh, seventy seeds from uh, Bangkok, Thailand. Isa lang yung nabubuhay natin mga kaibigan. So yan ho. At ito lahat sa atin to. Yung mga propagated natin, yun ho. Ito, ito yung tugas. Yung pinakamalaki dyan. Yung bigay sa atin na cuttings, yan, tugas. Ang dami dito mga kaibigan. So yan ho. Siguro mga kaibigan, uh, in all countings natin ha, approximately, no, there is approximations. Kung malalagay natin ito lahat sa kaang, malalagay natin ito sa mga magagandang pot from uh, their training pot mga kaibigan. So dadaan ito sa maraming counting ho. Nasa mga six hundred to five hundred na siguro kakaang. But uh, as of now, I don't have enough budget. Eh, kasi yung kaang pa lang nito mga kaibigan, yung makikita nyo yung bonsai kong malaki. Yung kaang pa lang dyan, itatagos na yan ng fifteen thousand kung bibilangin ho natin. So medyo may kamahalan ho. But all of these uh, preparations, it is my collections. At the same time, ito po yung hobby na to ay hindi ho to basta-basta ha. But there is a money here. Kung makikita ninyo, pina-farm ho ito ng iba. Uh, I don't like to mag, mag-iiwan ho tayo ng mga lupa or it's something uh, yung mga malalaking kayamanan ho, na mawawala lang. Ito po, pag inaalagaan ho ito, we are going to nurture here, no? Inaalagaan natin ito mula sa cuttings, pinapalaki natin, ina, inaaruga natin ng uh, maayos. Uh, to study the characteristic also the trace, no? Yung mga characteristic nila, yung mga kinaiya, kailan sila pwede lagyan ng fertilizer, kailan natin sila pwede hindi lagyan ng fertilizer, kailan natin sila didiligan at hindi didiligan. So ganun ho yun mga kaibigan, parang tao rin ito. But if you have this knowledge, if you have these uh, types of hobby in their life, in our life, mga kaibigan, just to be imagine, we are directing to the affections to the nature. It is called a horticulture because it's called a beautifications. But uh, there is uh, some studies out there. Uh, here in the Philippines, they are opening right now for, I think, uh, something in Luzon na kurso ng about bonsai. Ilocos uh, University, I, I, I think like that, mga kaibigan. Yung pangbato natin, yung the exotic trees natin ho dito, yung bantolinaw, yung bantigi, uh, yung tugas, at saka itong argaw. But uh, all of this, may argaw mga kaibigan, is foreigner ho ito. Uh, marami pang iba, bantolinaw, boxos. At dito may collection ako dito ng mga mga matitigasin na kahoy. Itong uh, kamagong, itong magkuno, yung uh, I'm just to developing this. Kaya palagi ako pumupunta ng Surigao in order to get the, the, the seeds of those uh, growing trees, mga kaibigan. Gusto kong koleksyonin. So that's why ito po yung uh, tugas Gensan. Ibinigay sa atin, cuttings lang ho, mga kaibigan, ganito lang. So just to develop this, no, mga kaibigan. Maraming maraming salamat ho sa aking brad na nagbigay nito. And just uh, to looking at, no, masasaya naman ho para sa atin. Yon mga kaibigan. So finish na ho yon siya, no? Uh, large yan. Yung kaang pa lang dyan mga kaibigan, it's all about uh, fifteen, fifteen K. Yan mga kaibigan. Uh, sa original price. Pero inano lang natin kasi yung friend natin, yung bro natin ay pinag pinagbilin lang niya kasi pumupunta ho siya sa ibang bansa.
At yun, uh, binili natin. Pero pag bibilhin mo ito nang hindi mo kilala, walang ano sa inyo, ang ganitong uri ng uh, bonsai, ganito kalaki, hindi yan bababa ng uh, uh, three hundred to five hundred thousand. So ganun ho ang presyuhan. So I'm just developing. I would like to create some uh, uh, more uh, trees in my life. And then I will plant trees in the bundok.